Hi Kabamba! Panibagong ulam ideas na naman ang aking isi-share sa inyo. Simple at madali lang ulit ito lutuin, Kabamba. Na alam kong ito ay magugustuhan nyo. Kaya tara, samahan mo ulit ako dito sa aking kusina. Gabi, sitaw at bulaklak ng kalabasa, ito lang yung aking pagsasama-samahin. Ito talaga yung klase ng gabi na masarap ilahok dito sa ating lulutuin. Ang tawag pala namin dyan ng mga Ilocano ay pitik. Nakelnet datoy kastoy nga klase nga aba. Kailangan din natin dito ng bawang at sibuyas at itong ating isasahog na karne. Pork belly yung aking gagamitin. Ang recipe na ito ay nakuha ko pa ito sa aking nanay. Pero yung pinaka main ingredient nito ay yung dadag o kaya tinatawag naming barawbaw. Yun yung mura na bunga ng munggo. Kaya lang ay wala akong nakitang benta dun sa palengke kaninang umaga. Kaya pwede naman itong sitaw, kaya ito na lang yung aking nilahok dito sa ating lulutuin. Pag nagluluto talaga noon ang nanay ko ng ganito ay talagang napaparami ako ng kain. Pwede namang karne ng baboy o kaya inihaw na isda ang isahog dito, Kabamba. Depende na lang sa gusto nyo. Ako ay karne ng baboy ngayon yung aking isasahog. At makakatiyak kayo na parehas naman na masarap ang kalalabasan nito. Mapakarne man o isda yung inyong isasahog. Dahil sabi ko nga karne yung aking isasahog dito, kaya igigisa ko dito yung ating bawang at sibuyas. Gigisahin ko lang ito ng saglit, saka ko naman ilalagay dito yung ating isasahog na karne. Medyo kinapalan ko na itong hiwa ng aking karne na isasahog. Hinalo ko lang ito ng saglit, tsaka ko ito tinakpan. At akin lamang itong isasangkutsa hanggang ito ay mag-iba na yung kulay. Isasangkutsa hanggang ito ay maglabas na ng sarili nitong mantika. Pwede naman itong igisa nyo hanggang ito ay mag-light brown. At dahil isa akong Ilocano, Kabamba, maglalagay ako dito ng isang magpapasarap dito sa aking niluluto. Lalagyan ko lang ito ng kunting bagoong, Kabamba. Isang kutsara ay pwedeng-pwede na. Igigisa ko rin ito with bagoong. Yan talaga ang magpapasarap dito sa ating niluluto. Para manuot na rin yung lasa nito dito sa karne. After ng isang minuto na paggigisa ko dito sa bagoong, ay ilalagay ko na rin dito yung gabi. Yung medyo may kalakihan na size na gabi ay hinati ko lang ito. Pero yung iba ay hindi na. Nilagyan ko na rin ito ng tubig, sapat na tubig sa pagpapakulo or pagpapalambot natin dito sa gabi at dito sa karne ng baboy. Tinakpan at hahayaan lang natin itong kumulo. Sa kalagitnaan ng aking pagpapalambot dito ay naglagay ako dito ng seasoning granules at kunting asin na pampalasa. Naalala ko lang pala yung isang comment. Medyo concern yata si sir dahil daw kaming mga Ilocano ay maagang namamatay dahil sa sakit na bato. Dahil nga siguro sa pagkahilig namin ng bagoong. Hindi lang naman kaming mga Ilocano ang nagkakasakit ng bato, lahat naman tayo ay pwedeng magkaroon niyan. Nasa tao na po yan kung paano niya tinitimplahan ang kanyang luto. Kaya alam nyo na, Kabamba, huwag nyo masyadong kaalatin ang inyong niluluto. Nung malambot na malambot na pala yung gabi ay nilagay ko na rin dito yung sitaw. Niluto ko lang ng saglit itong sitaw at sinunod ko namang nilagay itong bulaklak ng kalabasa. Saglit lang naman lutuin itong bulaklak ng kalabasa, kaya pagkakulo nito ng isang minuto ay pinatay ko na dito yung apoy.
Isa talaga ito na recipe na namana ko sa aking nanay. Masasabi ko itong napakasarap. Kaya sa mga hindi pa nakapag-try magluto nito, magluto na rin kayo, kabamba. Masarap talaga ito lalo na pag bagong luto. Kaya tara na't samahan niyo ulit akong kumain. Maraming salamat sa panonood, kabamba. Hanggang sa muli!